Bebang, sabihin mo yung totoo, kanino yung mga hawak ni Prencess na mga ribbon?
Aling Tere, Bebang, please, huwag mo akong isumbong kay nanay na hiniram ko tong mga ribbon mo. Bawal ako magsinungaling, Prencess. Masama yun.
Kay Prencess ba yung mga ribbon? O hindi? Magsalita ka, Bebang!
Ang totoo po niyan, Aling Tere. Akin po yung mga ribbon na hawak ni Prencess. Yari, sinumbong na ako ni Bebang. Lagot ako nito kay nanay. Sabi po kasi ni Prencess, hihiramin niya lang saglit. Kaya binigay ko po yung mga ribbon ko. Anong gagawin ko? Naku, mapapagalitan si Prencess panigurado.
Sabi na nga ba, Prencess, niloloko mo ko eh. Nagtataka nga ako, bakit ang dami-dami mong awards, eh hindi ka nga nag-aaral ng mabuti?
Nay, gusto ko lang naman po kayo maging masaya eh. Kapag nakita niyong marami akong ribbon.
Maling-mali ang ginagawa mo, Prencess. Nagpapanggap ng maraming ribbon, yung pala kay Bebang yan.
Sorry po, Nay. Gusto ko lang naman pong maranasan na maraming ribbon eh.
Naiinis na ako sa'yo, Prencess, ha? Ibalik mo na kay Bebang mga medal niya, pati ang ribbon niya.
Opo. Bebang, eto na yung mga ribbon mo ho. Tsaka medal mo. Tsaka tong certificate mo. Thank you, Prencess. Binalik mo lahat to sa akin.
Wow!
Sana hindi mo ako sinumbong kay nanay para may pera kong 1,000. Hindi pwede, no? Ako naman mawawala ng ribbon.
Prencess, akin yung 1,000 na binigay ko sa'yo. Babawiin ko na.
Pero, Nay, akin na po to.
Hindi pwede. Ibalik mo yan. Wala ka namang ribbon na natanggap.
Akin na po itong 1,000, Nay.
Huwag mo akong iyakan, Prencess. Baka mapalo pa kita.
Ito na po.
Akin na.
Meron naman po akong ribbon na eh. Kaso isa lang. Ito po.
Patingin?
Tingnan niyo po.
Happy Helper Award?
Binigay po sa akin yan ng teacher kasi lagi po ako nagbubura sa blackboard eh.
Ganun ba? Masipag pala sa school yung anak ko. O ito, 5 piso, reward ko sa'yo.
Nay, 5 piso lang.
Nagreklamo ka ba, Prencess? Mabuti nga may ibibigay ako.
Sige na nga, akin na nga po yung 5 piso.
Buti pa si Princess, binigyan ni Aling Tere ng pera kasi may ribbon siya. Ako kaya, anong bibigay sa akin ni Nanay? Ako, kahit walang bigay sa akin si Nanay, okay lang. Sapat lang sa akin yung pinag-aaral niya ako. Ayo nga no, tama ka Bebang, itong medal na to, tsaka ribbon na to, eto yung mga sukli natin sa mga magulang natin.
Nay, bilhan niyo po ako ng chicken joy ah! Sabi niyo po kanina.
Oh sige, mamaya, manghuli ako ng manok, ayun yung lulutuin ko.
Ano ba yan, Nay? Gusto ko po Jollibee! Si Princess, wala namang ribbon, pero ang daming hinihingi kay Aling Tere.
<laughs> Kaya nga eh. <laughs> Tara na nga, Bebang, umuwi na tayo. Okay, umuwi na tayo, Iska. Ipapakita ko rin to kay nanay mga awards ko. <laughs> Guys, tapos na ba yung recognition day nyo? Anong award yung binigay ng teacher nyo sa inyo? Mag-comment lang kayo. Bye-bye! <laughs>